Sa'yo dito.
Muna kang ano na siya.
Lagi sa'yo.
Awat na naman ang galawin pati yung tira.
Ha?
Yung hotdog.
Ay.
Kalahati na ata may sisira. Katawan niya,
Tayo, no?
Wala ka
Kaya,
Sa ulo.
bang ate?
kaya, kaya.
Kasi nag-aate ka sa akin eh.
Kaya, bigla mo eh. Taas pa yung ano, ano.
Joke lang.
Q S A.
Baby, baby, baby.
Jump up.
Oh, ano na? Eh,
Ego.
Ate?
Kailangan balik na rin para hindi malaman.
panaginip ko sa lahat ng tao.
Wala ka.
Fuck, fuck.
Huwag kang gagalaw, Chuck, ha? Ganyan ka na lang, ha?
Uy, uy! Corny.
Corny.
Oh, walang cornic dito. Ayun o, may bawang. Gusto mo, dingdong.
Ako mo, oy.
Oh!
Ay!
Ano na nga?
Kasi nagbubuhat lang sila yung naka-sidecar na eh.
Eh,
Kiss ka lang kasi wala kang ate.
Tama. Nay, salamat ko, wala akong kapatid.
Ako may ate, ako may kuya pa.
Oo, may tatay nga kayo.
Ano? Ano?
Ano ang pangalan mo?
Pangalan ko, naiwan ko sa bahay eh.
Mayroon din naman ako. Lomo ka tsaka.
Kung, kung alam mo ang ito pitong buwan na...
Ha? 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 Ha?
Pitong buwan, ano ba ito pito?
Ate, kailan ba nagbilog ang buwan?
Ano ba ito pito?
Ano? Siyete.
Ito pito ba? Ito ba? Ano ba? Yun ang pangalan ko.
Sa kami, pangit mo.
May?
Mas pangit din.
May?
Mas pangit ka.
May?
Ate, kailan mabilog ang buwan?
Magkano nagkatuloy yung nanay tatay mo, Jack? <laughs>
Tanong mo sa sarili mo, ba
Yung lagay rin pa yung doon.
Agara nyo, ha? Hi muna, Chuck, bago matapos. Hoy, babay muna. Hoy, babay daw. <laughs> Soba, nakita kanina.
Yeah, man.
Alis na kami, wawa.
Alis na kayo, Luki.
Bye-bye, Wawa.
Bye-bye, Dari, Otis, ah.
Bye-bye. <laughs> Pang